Ito po yung masustansyang pagkain, malunggay, tsaka papaya. Meron din tayong ano, saging at saka mangga. Yan po ating ipapakain sa ating alagang kambing.
Ang malunggay ay maraming protein, protina, marami ding vitamin E, marami ding potassium, calcium, at saka marami ding vitamin C. Kaya dapat pakainin natin ng malunggay ang ating mga alagang kambing para malayo po sila sa sakit ngayong darating na tag-ulan.
Ang papaya naman ay mayroon ding vitamin C at potassium. Ang mangga naman ay maraming vitamin C. Kaya pakainin natin ang ating alagang kambing ng mangga para iwas sa sipon at lagnat ngayong darating na tag-ulan. Kapag umuulan guys, huwag niyong paulanan ang iyong mga alagang kambing dahil yun po ang sanhi ng pagkaroon ng lagnat ng iyong, ng ating mga alagang kambing. Kaya huwag niyong pauulanan ang inyong mga kambing.
Ang saging naman ay maraming vitamin B para sa ating mga alagang kambing para malakas po sila. Malakas po ang kanilang energy.
At yan lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood.